Good day mga kapatid, mga kalaag. Uh, sarap ng buhay dito guys sa probinsya guys. Oh, tingnan niyo. Napakalawak ng lupain. Ito may baka guys na kumakain. Ang taba-taba. Oh. <laughs> Tingnan nyo guys, oh. Dagat na yan guys. Yan ang dagat na naghiwalay ng Leyte at Cebu. Yan, kung nakikita nyo yan, ewan ko, may malaking barko na duma, patungong Maynila. Yan. Yang puti na yan guys. Oh. At sarap ng simoy ng hangin dito. Nako. Lalo na medyo maulap, oh, tingnan nyo guys. Sarap ng pamasya, magpasyal-pasyal dito guys. Mm. Ibinibinta ito sa may-ari guys. Napakalawak na lupain guys, pero ngayon dito parang ano na, wala nang masyadong nagtatanim ng tubo dito. Sugarcane plantation to guys noon, pero ngayon parang ano na, oh, wala nang tanim, puro damo. Pero may kunti pang pakinabang guys kasi marami pang mga baka dito guys, oh. Siyang kumakain ng mga damo dito. So guys, ako'y nagpapasalamat sa inyong suporta. Magandang araw sa ating lahat. Salamat sa inyong lahat, sa inyong suporta.